Ayan, bababa kami dun sa ano, sa Langob Kuweba. Ayan, sinama ko yung aking ano, second cousin.
Inaigaw ha kay langob. Lumot.
Papasok kami sa kuweba. Sa Tuhan. Yung ganda dito, oh, mga halaman. Picture nga ako. Kasi ngayon lang kami may time. Kaya pumunta na ako dito. Hmm. Doon sa ano, sa baba, doon ang langob. Doon ang kuweba. Tabi-tabi po. Video-video lang po. Tabi-tabi. Uy, mag, mag mananghid ta dito yung nagsuot kay basi kasukan ta. Hmm. Tabi-tabi po. Ayan, ito. Ito yung daanan pababa. Oh. Ayan dito. Maganda dyan.
Luto ba
Ayan, sa Tuhan. So, ayan, picture na natin.
Mama Mary.
Sige.
Hinay man kay langob.
Ayan, papasok kami dito. May Mama Mary dito. Ayan. Tabi-tabi po. Mananghita kay tabi-tabi ta.
May kuan na ilay.
Ayan, dito si Mama Mary. Ayan. Ganda ni Mama Mary, oh. Walang tubig. Oh. So, ayan. Ilagyan pala dito ng ano, yero. Taas. Para dili mo anong tubig ay ulan. Ayan, punta na tayo dun sa kabila.
Ayan, pasok, bababa kami doon, no. Mag pasok kami doon sa kuweba. Ayan, tour guide namin yung aming second cousin. Kasi dito sila nakatira malapit sa kuweba.
Ko charge ron kay basta overnight.
Kaya siya, kay siya, siya yung sinama ko kay
Pag inas mo kay ang lumot.
siya yung nakakaalam dito ba.
Lumot of life. Ano?
Tabi-tabi po. Una tiya. Ayan, ito yung kuweba dito. So, pababa na tayo. Dandahan lang kay ano, medyo malumot. Tabi-tabi po. Video lang po kami. So, ayan yung ano. Oh. Tabi-tabi po. Pasok lang po kami sa loob. Tiya, pailawin mo na yung ilaw. Mm. Tagusan yung ano nito. Yung nakita niyo yung maliwanag sa dulo. Mayroon din daanan doon sa kabila. Doon. Naiagianan dito sa Tikas.
Oo, na pero uma malayo man.
Ah. So ayan, bababa pa kami sa pinakababa. Kailangan namin magdala ng ilaw kasi madilim. Tabi-tabi po. So kailangan namin magdala ng ilaw. Tabi-tabi po. Iuna, siya dala dala. Da, agi lang mi. O sige. Tabi, tabi, tabi po. Agi lang mi, agi.
Medyo mahirap ang daan kasi malalaki yung bato. So, ayan. Doon may Mama Mary doon sa taas. Sa insan, ano mo, lawan mo nga ako. Medyo mahirap ang daan dito. Kasi maliit lang ang daanan. Tapos yung mga bato malalaki. Ano. Sige, ikaw lang una kay namay naman yung suga. So, kailangan pa kami bumaba doon sa pinakababa. Medyo mahirap ang daan. Tabi-tabi po. O, diba? O, tabi-tabi po. Unsa man ang tumutunog?
Water pump.
Ah, may tubig pala dito. Teka lang, eh. Eh. So, ayan. Madilim talaga dito. Oh. Hmm. Tagusan yung butas. Tabi-tabi po. Oh, pwede tama.
Naog ta.
Dahan-dahan lang ha. Ayan, bababa kami sa pinakababa talaga.
Anay insan. Hindi na, hindi ka isang
Tiya, ayaw na lang kuyog tiya, basig madulas ka. Ari na lang ka tiya. Tiya, basig ma, kuwan ka ba? Ayan, pinakababa. May tubig doon sa baba. Tabi-tabi po. Ayan, ito. Nilagyan nila ng hagdanan para pwedeng bumaba doon sa pinakababa. So guys, kailangan natin magdahan-dahan kasi medyo matirik yung
Lahos may tubig oh.
kuwan, hagdanan nila, medyo matirik. Tabi-tabi po. O, diba? Mm. Sobrang taas. So, talagang sinadya nila dito na lalagyan ng ano, hagdanan para makababa dito yung mga tao. Tabi-tabi po. So, yung butas dito sa kuweba, ano, tagusan. Doon sa dinaanan namin, doon talaga yung pinaka-main na ano, daanan. Kasi dito, mahirap kasi daanan dyan eh. So, bababa pa talaga tayo. Uy, di, kahit dyan na lang tayo kay Kahit diyan na lang. Yan. Dito sa pinakababa, may tubig. Yan o. Tabi-tabi po. Nag-video lang po ako. Pasensya na. Tabi-tabi. Ayan. So, hindi na kami pwedeng pumunta sa pinakadulo. Kasi ano, malakas ang agos ng tubig dun banda eh.
Ako video nimo diya ikay saom.
Ha?
Ako video nimo saom ka dari.
Ay, di ko eh. <laughs> Mag-swimming daw ako dito sa tubig.
Basta mo.
Ayan o. Dito ba kumukuha ng tubig?
Ha?
Dito sila kumukuha ng tubig?
O tanan ni. Supply sa mga mao ni kuha sa dili ay mga tanom.
Ay, na iniinom dito? Oh. So, ayan o.
Mga tanom ra.
Talagang nilagyan nila ng ano, ng tawag nito, yung poste para sa, para sa ano, sa hagdanan.
Ah, unsa ni oy? Unsa ni? Karon ako na oh diha nang gamay oh ano gisuot na tubig tubig sa tubig.
Guys, tingnan nyo naman, sobrang taas yung ano namin, no, pinanggalingan doon sa pinakadulo. Tapos bumaba kami dito sa hagdanan. Oh, di ba?
Oo, lako pinagpangasag. Kadong lubo ba? Aw sa kanang
Uy, dili na lang ta, kay bisag kasukan ta.
Bonbon.
Tabi-tabi po.
Yan sa
Pasensya na po.
Pangasag ito ni binuthan ngan. Ang kuha na ni ang lapos.
Mm. So, ayan. Thank you for